Ito ang isa na namang kakaibang destinasyon na ating napuntahan o nabisita.
So, papunta ho ako doon sa Paguriran Island.
Dahil kung mapapansin nyo ay may parang may isang lagoon sa gitna ng dagat.
So eto na yung parang lagoon na sinasabi nila. Malinis, tsaka napapalibutan ho siya ng mga limestone o bato. Pero dito ho sa kaliwa ko, kung makikita nyo, medyo yung kalahati ng lagoon na to ay marami tayong mga seaweeds or dahon na nakikita. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo yung drone shots. Makikita nyo na parang ang daming uh, seaweeds ba yun na kulay brown o na mga dahon ng mga limestone na to na nalaglag dito sa lagoon.
Isa pa sa nakakamangha dito ay hindi mo na nga kailangan sumakay ng bangka para marating ito. Pwedeng pwede itong lakarin mula sa mainland, lalo na nga kapag low tide.
Actually, bago ka makapunta doon, kailangan mo muna tumawid dito sa white sand galing doon sa Pakpak o sa mainland. So mula doon, matatanaw agad natin itong Paguriran Island. Yan. Actually, as of now, low tide. Pero lagpas tuhod po yung taas na agad ng tubig. Lalo pat siguro kung high tide, pataas yung tubig, siguro mga hanggang leg na yung lalim para lang makapunta doon. So the best time na pumunta dito, o kung gusto nyo tumawid dito, hintayin nyo bumaba yung tubig.
Ito pala guys ay isa sa mga sikat at dinarayong tourist pasyalan ng Sorsogon. Kaya tara't samahan nyo naman akong tuklasin ang ganda ng Paguriran Island.
So magkano ang entrance fee? ten pesos po per head. At kung nagtatanong kayo kung meron ba dito mga room accommodations, pwede mag-overnight? Yes po, pwede. Katulad po nitong isang cottage na to. Closed cottage, ordinary is one thousand five hundred pesos. Kung aircon naman, one thousand eight hundred pesos. So yung kinuha ko na room ay ordinary lang dahil malapit tayo sa dagat at presko naman. So ito yung closed cottage nila na may room na. Ah, diba meron dito, may lamesa, may upuan, parang cottage na rin, tapos dun sa taas yung room. Tapos meron din pala dito ang video okay na pinaparentahan, one hundred pesos po per hour. At meron po dun open cottage pala, day tour lang, three hundred pesos naman. So sa room accommodation ho, kapag kukuha kayo, kung gusto niyo mag-overnight, ay meron na ditong C R para sa cottage na to o para sa room na to. May tubig din po yan, tsaka may lababo. So may tubig, papakita ko sa inyo yung loob ng C R. Tsaka syempre yung toilet, eto. Then syempre, may ilaw, may tubig din. Malakas yung tubig. So ngayon naman, papakita ko sa inyo yung room sa itaas. Tara. So isa sa mga nagustuhan ko dito sa closed cottage nila na may room, eh may, may mini sala dito. Tsaka mini balcony. Tapos makikita mo dito yung Paguriran Island. Ayun o, matatanaw natin mula dito. Yan. Tapos iba't ibang klaseng mga cottages yan guys. Yan, magkakatabi. Yun, yung banda na yun is aircon type, ito ordinary. Pasok tayo sa room. Sa ating ilaw. So meron dito mga kaibigang Bed, dalawang unan. Saka ito yung electric fan nila. Yan, ilaw.
Ito palang Paguriran Island ay matatagpuan nyo sa Barangay Sawanga, Sorsogon City. Medyo ay malayo nga ito sa main proper ng Sorsogon. Mga thirty minutes to one hour ang biyahe. At kilala itong Paguriran Island dahil nga dito sa kanyang natural pool na napapalibutan nga ng limestone na kung saan pwede nga dito umakyat at mag-cliff jumping. Dito rin sa lugar ay white sand rin ang mga makikita natin. Pwede kayo dito mag-camping, maglagay ng tent at mag-overnight.
Lingoy tayo! Yes! Oh, Paguriran Island!
Larga na, ikot sa mundo. Sama ka, sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.
Sa bawat biyahe may bagong tuklas, mga kwento't alaala na hindi kumukupas. Sama-sama tayo sa bawat destinasyon, hatid ko ay kwento at inspirasyon. Ikaw at ako sa mundo ng paglalakbay, sama-sama tayo, iabot ang kamay.
Biyahe ni J M nga, hatid ay saya, saya. Sa bawat lako, lagi kang kasama, lagi kang kasama.
So yun lang, maraming maraming salamat po sa panonood ng video na to. Sana po ay magkita-kita ulit tayo sa susunod. Bye-bye guys! Peace! Paguriran Island!
Larga na, ikot sa mundo. Sama ka, sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo. Larga na, ikot sa mundo. Sama ka, sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.